Hello everyone. Naku guys, tingnan niyo 'to. Naku, kaya talaga parang hindi talaga kapani-paniwala kung may mananagot ba, may pananagutin ba si BBM dito. Kasi tingnan niyo, ito palang mga Discaya ay kaalyansa pala ni BBM. Tingnan niyo yung picture na yan guys. Yung picture na yan guys ay yan yung pagpapanumpa, no? Nanumpa yung mga Discaya, no, sa as part of PDP. Yes! Totoo yan guys, totoo yan. Tingnan niyong maigi yung picture na yan ah. Grabe. They took their oath as members of Partido Federal ng Pilipinas, PFP, political party ni Bongbong Marcos. Grabe, no? Kaya sabi nga ni Chu Moreno, kaya hindi daw talaga siya naniniwala sa mga pa-PR-PR ni Bongbong Marcos dyan. Kasi yung totoong goal daw dito ay i-connect sa mga Duterte yung flood control projects. Grabe talaga, no? Tingnan mo. Kaalyansa pala ni BBM. Tingnan niyo yung balita ha. Manila, Philippines. Tiyak na mapapalaban umano si Mayor Vico Sotto sa darating na 2025 midterm election matapos manumpa na bilang miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas ang tinawag nitong winnable mayoral bet. Di ba? Winnable mayoral bet daw nito sa Pasig City ni BBM. Oh, yan yung mayoral bet ni BBM sa Pasig City. <laughs> Si Discaya na mas kilala sa tawag na Ate Sara ay nanumpa bilang opisyal na miyembro ng partido ni Pangulong Bongbong Marcos. Oh, di ba? Wow! <laughs> Wow na wow! Oh, di ba? Tingnan niyo 'yan. Ito namang pangalawang picture guys na ipapakita ko, talagang masyashock kayo. Oh, di ba? Kaya pala nag-resign si Bonoan. <laughs> Kasi, nako, pag siya tinanong nito, ano na lang, di ba? Picture ng DPWH secretary with the Discaya, tapos sabihin pa ni Sara Discaya, di ba, nung hearing na wala siyang kakilala sa DPWH. Wow ha! Inulit-ulit pa talaga nun ni, sinong nagtanong nun? Si ano ba? Si Jinggoy? Si Marcoleta? Wala siyang daw kakilala sa DPWH. Di ba? Tapos binigyan pa siyang pagkakataon na ulitin yung sagot niya. Sinabi niya, ay ano, yung mga DE, mga district engineers.
Yun pala, oh, wala daw kakilala pero may picture. No, may picture taking with DPWH Secretary Bonoan. Nako. Kaya guys, ewan ko na lang talaga kung anong mangyayari dito. Buti na lang talaga at si Marcoleta yung chairman ng committee on ng Blue Ribbon Committee. Kasi pag, naku, kung si Lacson to, ewan ko na lang. <laughs> Kaya guys, naku, let's continue to pray for Marcoleta talaga, no? At talaga, kung ayaw talaga ng mga Discaya na ma-stress at alam mo yun, depressed na daw sila, yung mga anak nila at anxiety, guys. Kaya magsimula na kayong maglaglag para hindi kayo yung punot or sentro ng mga akusasyon, di ba? Binigyan sila ng pagkakataon ni Marcoleta, di ba? Sinabihan sila na hindi kayo bibigyan ng mga, hindi kayo papatawan ng mga criminal cases kung magsasabi lang kayo kung ng, alam mo yun, isiwalat niyo yung katotohanan. Kaya naku guys, let's pray talaga. <tsk> Ano masasabi niyo dito? Don't forget to like and subscribe. Have a great day. Bye!